Lalaki oh, isda. Pomfret. Salmonete baga. Ano te? Ito.
有做了，
Ay, ayoko niyan.
住家的不是把打住家打个电话给你，他要做一次可以做百多个人家订。
Yeah.
Pwede dito panlinis.
Okay.
Lapambas.
Ah, gusto mo sabaw?
Huwag na. Tama na yun. Pangit yung maraming ulam.
Ayan mo yung tilapia guys, oh, buhay pa oh.
Di ba pag isang ulam, masarap, nakaka, ano,
Okay. Paano?
nakakatakam. <laughs> Pag marami, nakakasuya.
Wah! Ay, wah. Ito, hito. Ten, nakain ka hito, ten?
Yan ang masarap.
Ayan oh, buhay pa. Halaka! Grabe. Gumagalaw-galaw.
Sabihin mo naman dito sa ano. Ah, double.
Guys, Mary, Mary Fish Market. Dami isda guys, oh. Oe.
Grabe laki.
Kano mo itong binili natin?
Kasing laki ng...
Hipon. Yan, nabili po sila ng hipon.
Eh, give me one, see the big one. I should have that.
Ang laki.
Mm.
Videohan mo rin sila.
Ayan, shout out guys.
Thank you.
Welcome to my vlog.
Okay, di ka na.
Ay, nahiya siya oh. Malo ka.
May vlogger nga yan?
Sabay malo. Jangan malu.
Tonight I tell them it's just your culture, and everyone knows their eyes. Yeah, I know. All I'm asking, baby, please, please, really.
Nga guys, wala pa kaming nagawang trabaho guys. Nakain na guys. Ito ulam namin, sarap no?
Kumikita ka na ba dyan?
Oh.
Ang paksiw.
Saka yung paksiw namin na ginataan. Ayan, sarap. Tapos may prito pa, Diyos ko. Kamaya na dis! Kain na! So, ayan guys, yung part-time ko guys. Ayan, ayan. Mga tanim. Yan dyan.
Andiyan pala yung bag ko.
So, ito na nga guys, ang advance birthday ko, birthday gift ko guys, galing sa aking amo. Sa aking amo na pinagpart-timean ko guys. Ayan, ito yung regalo niya sa akin. Actually, sa next month pa yung birthday ko guys, pero natanong niya kasi kung kailan yung birthday. Tsaka sabi ko, August, so next month na yon. Ayan, binilhan niya na ako ng maagang pang-gift. So, ito, uh, backpack na ano, yan. Backpack siya guys. So, ayan yung binigay niya sa akin. Nahiya nga ako guys kasi may price kasi siya. Pero sabi niya kasi regalo niya sa akin. Ayan. Ayan na guys. Ayan na ba? <laughs> Yan. <laughs> So, ayan yung binigay niya sa akin. Tsaka, ito, binigyan din niya ako ng pang ano sa sahig. Ito yon. Yung parang ano, parang carpet siya. Yung parang playmats. Ayan. Pang ano, panglagay dito sa sahig namin. Saka ko na lang aayusin yan guys kasi para ano, busy pa kasi ako, eh, may trabaho pa ako. Kasi tingnan mo yung sahig namin guys, oh. Ayan. Pero bago ko siguro ilagay, eh, may butas. Bago ko siguro ilagay ito dito, ah, uh, lagyan ko muna siguro siya ng ganito, oh, yung plywood na manipis para ano, matakpan konti. Para hindi siya masira. Kaya, thank you dito ate. Thank you po sa maagang pa-birthday gift. Blessings po. Malaking blessings po to. Ganda. <laughs> Yan, meron na naman akong gagamitin. Thank you po talaga sa mga nagbibigay sa akin ng mga bagay-bagay na nagagamit ko. Maraming maraming salamat sa inyo at sana po ay bigyan po, po kayo ng maraming blessings galing kay God. At saka shout out na rin po sa mga O F W natin guys. Mag-ingat-ingat po kayo guys ha. At huwag kayong magpadala sa mga sweet talks ng mga taong mahilig magbigay ng mga pangako na alam naman nyo naman siguro sa pakiramdam nyo na hindi, hindi totoong pag, ano, pagmamahal nila sa inyo. Kaya lumayo-layo kayo ng konti guys ha. Huwag masyadong malapit ha. <laughs> Magpalayo-layo kayo guys. Hindi ibig sabihin na nangdadamay ako guys dahil wala akong love life, no? Pero kayo lang naman ang nag-ano, nagsabi na nahihirapan kayo. Kung ayaw nyong mahirapan, so mag-isip-isip din pag may time, no? Okay guys, thank you for watching and God bless everyone. See you on my next vlog. Bye-bye!